Kamusta ka? Alam kong nahihirapan ka ngayon, ngunit wala kang malapitan o mapagsabihan ng mga nararamdaman mo o ng mga problema mo. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga dapat mong maintindihan upang matutunan mong mabuhay ng mag-isa na hindi umaasa sa iba o sa kahit sino. May mga tao na nariyan upang pakinggan o damayan tayo, ngunit hindi lahat sila ay tunay na nakakaunawa sa nararamdaman mo o sa mga sinasabi mo. Ang iba ay nakikinig lang sa'yo, ngunit traidor at paglalaruan lang ang emosyon mo. Marunong ka dapat pumili ng mga taong pagsasabihan mo dahil kung hindi, magiging malaking banta lang sila sa hinaharap mo upang pabagsakin ka. Dapat mong malaman na may mga bagay na hindi na dapat malaman ng iba, lalo't kung kaya mo namang ayusin ng mag-isa. Mahirap mabuhay kung wala kang masasandalan, ngunit mas mahirap ang mabuhay kung umaasa ka na lang sa tulong ng ibang tao. Paano kung walang tutulong sa'yo? Paano ka na? Kaya huwag kang masanay na nariyan sila dahil kahit anong oras o panahon ay pwede ka nilang iwan. Dapat mong maintindihan ang sarili mo at alamin ang bagay na makakapagpalakas o makakapagpasaya sa'yo sa tamang paraan na hindi dumidepende sa ibang tao. Sa henerasyon natin, bihira na lang ang totoo at tunay at ang karamihan sa kanila ay tulog pa sa katotohanan. Maraming mga tao ang lugmok sa mga hindi magandang gawain, ngunit huwag kang tumulad sa kanila sapagkat wala kang mapapala sa ganitong buhay at sa huli, mas lalo kang magiging kaawa-awa. Narito ang mga pwede mong gawin upang mapagaan ang kalooban mo sa kabila ng mabigat na nararamdaman mo. Una, manalangin ka sa Diyos sapagkat Siya ang nakakaalam ng lahat at Siya lang ang may kakayahang baguhin o ayusin ang buhay mo. Wala kang magagawa kung walang Diyos sa buhay mo. Para kang pahina na walang kwento o patutunguhan. Pangalawa, aralin mo ang mga iba't ibang bagay o magbasa ka ng mga libro upang magkaroon ka ng malalim at bukas na kaisipan upang mas madali mong maayos ang mga problema mo. Kung tinatamad kang magbasa, may mga video na sa internet upang mas madali mong maintindihan ang mga paraan kung paano mo aayusin ang buhay mo at ang iyong sarili. Pangatlo, pwede kang mag-ehersisyo dahil nakakatulong ito upang magkaroon ka ng malakas na kalooban at mataas na kumpiyansa sa sarili mo.
Marami pang pwedeng gawin upang maayos mo ang sarili mo ng mag-isa. Ngunit ito ang pinakamahalaga at ito ay ang lumayo o umiwas sa mga taong hindi ka pinahahalagahan o nagsasanhi ng problema sa buhay mo. Dito ko na tatapusin ang video na to. Maraming salamat sa maikling oras na inilaan mo.